Bakit mas marami pong masama kaysa mabuti?
Alam mo kasi, ganito kapatid, ano? Gumawa ka ng isang cabinet kung ikaw eh, kung ikaw ay ano, isang anluwage o karpintero. Ah, lilihahin mo yon, kakatamin mo, tapos papako mo, tapos lilihahin mo, tapos gagawin mo, lalagyan mo pa ng ano, ng, ng mga tornilyo, ng mga bisagra, pagkatapos lagyan mo pa ng salamin, tapos pininturahan mo, kaya binarnisan mo. Siguro sa linggo bago mo natapos eh. Pero meron dumating na inggit, kumuha ng palakol, pinagwawasak. Wala pang medya ora yung wasak na yun eh. Kaya mas madaling gumawa ng masama kaysa sa mabuti. At ang paggawa ng mabuti, it takes time. It takes effort, moral effort, moral determination para gumawa ka ng mabuti. Pero yung masama, walang prinsipyo yung masama. Kahit saan mapunta, pwede eh. Kaya yun ang nag-e-explain, mas mahirap gawin ang mabuti kaysa sa masama. Kaya ang nangyayari, ang mga tao nahihilig gumawa ng masama. Yun. Di ba mas madaling magnakaw kaysa maghanap buhay? Pag nagnakaw ka, pag nakatsyempo ka, apat na milyon. Pero masama yun. Mas madaling gawin ang masama kaysa sa mabuti. Kaya mas marami ngayon ang masama kaysa sa mabuti.